Hello, mga kalalab. Good morning po. Today's video, nagluto ako ng saging na saba. Ito siya. Babalatan ko pa, mainit pa siya. Bagong luto pa lang siya. Pasensya na po kayo sa ano ko, damit ko. Mainit po kasi sobra. Ito po ang saging dyan. Mainit pa po siya. Bagong hango ko lang sa kaldero. Almusal namin. Ang nakahiga po sa duyan ay yan po ay asawa ko. May sakit po kasi siya sa balat. Psoriasis po. Patayo-tayo po ako dyan kasi meron po akong niluluto na kanin. Po yung asawa ko, may sakit siya sa balat. Psoriasis po. Na po kayo. Kita nyo. Yung saging. Luto pa po kasi akong sinaing kaya paalis-alis po ako dyan. Balatan ko yung saging. Ang hirap pong hawakan kasi mainit pa po. Napapaso ako. Kain tayo. Pasensya na kayo, magulo ko sa camera, babataas. Hindi ako mapakali sa camera. Kaya pasensya na rin po kayo at hindi ako masyadong tumututok sa camera, yung mukha ko tinatakpan ko. Ay, joke lang.
Po, isa-isa ko ng pagbalat ng saging. Tatayo na rin dyan yung aking asawa, Agaron. Kain na rin siya.
Dumalaw lang yan dyan, tatay. Oh, baso.
Diyan po, nagkwentuhan na kami diyan.
Iday Judith, nangumusta lang.
Nalabas po dyan yung palalab kong nano.
Ano kuya, nagtutuon pa? Ano ba ito ni
Tay na po kasi ng pagkain. Hindi ko pa napapakain kasi kanina wala pa akong sinaing. Sabi ko, magluluto muna ako ng kanin para almusal muna namin, saging la muna. So, dahil hindi ko matiis yung mga palalab ko, nagsaing po ako para mapakain ko. At hindi lang kami ang kakain.
Parang may dugo't dibdib eh. Yun oh, sabi na eh, kakamot ito eh.
Shampoo la anay na. Shampoo la anay. Shampoo la anay na.
Kakamot ito na.
Yawa ka. Shampoo la anay para ito, tas kariguan ka niya.
Pati dit may ulo.
Puro uling patak kamot. Kain po. Pwede na.
Hindi.
Marasa hiya kasi sakto pa lang nga pagkahinog.
Tigas pa.
Hindi pa siya malambot na malambot.
Ano ba sabi niya, banana cue? Ganda.
Ito.
Tay! Tay! Nari ka saging? Nari ka saging? Tinuon. Hinog. Ha? Arag ka? Busog ka pa? Busog ka pa? Busog ka pa? Naruyag ka ba? Tinuon na saging hinog. Ano ito? Musala kuno. Musala kuno. Musala.
Ang malaki. Ang malaki. Ang malaki.
Umaupo na lang ng usok.